Ito na ang singkamas, oh.
Pa.
Ang dami palang bunga ng namingi.
Ayun pa, oh, ang dami, oh.
Ang dami, ah.
May laman na yan. Hindi, tinabunan ko nga ulit eh.
Oh, ang dami.
Para lumaki yung bunga.
Ang daming bunga ng ano, oh. Namigay na ng apo ang mga babies. Oh. Doon din meron sa kabila. Oh. Dahil matanda na, apo na ang hinahanap. Yung mga apo. Ayan, oh. Ginugulay ba ito?
Hindi ko alam. Basta tatanim ko siya para paugahin ko lang para marami akong singkamas na ma-harvest.
Ayan, oh. Ay, paano naman yung singkamas sa loob?
Ha?
Yung singkamas na ano, sinasabi ko, singkamas ba ito na puti? Hindi naman yata.
Singkamas yan, ano ka ba?
Ito pa. Oh. Diba?